Maayong gabii sa tanan. Ko si Swerti Swertres og naa na pud ta sa atoang upload, no? Kada adlaw ga-upload ta. Karon after sa 9 PM draw, ga-upload pud ta. So ang atong i-review ang mga hits, no? Kaning 715, ang 715 na 10:30 AM sa STL Northcote, wala ta ana nakahit, wala ta kahit ana, no? Next is 426, maintain na. Ako nang nahatag June 7. Ambot og nakahinumdom mo, pero wala na ako mabalik og ingon 426, no? So siguro wala mo naka apil ana or kung gi-maintain ninyo, congrats, no? Pero kaning 691, 691 pod, 914 ang akong gihatag na sa inyo, 914 sa slide og sa kuan na sa 9 PM sa Swertres, 931, wala ta ana, wala, no? Pero sa 3D 856, naghatag ko sa inyo ha og 356. Basta nakahitag last to anang 8 856 kanang 56. So congrats ta, daog ta sa 56, no? Congrats. Daog. Okay. Daog ta sa 56. So karon naa na ko'y one hit, no? One hit na ko sa karong semana ha. So 5 6. Wala lang may straight kay wala na to nakuha ang 856. 456 yata ang nahatag nako sa inyo. I-review lang ninyo na added to, no? 456. So sa ta magpadayon, pa-subscribe sa ako, pa-like, hit the notification bell og share. So hello sa akong mga subscribers na.
Si Kurt Bagawisan, si Melogen Lumbay, si Langga Desierdo, og sa pang-usa, no? Si Elisa Jean Butal. Og sa kanunay pud nagtan-aw si Richelle Condino Gayutin, no? Si uban pa, daghan, daghan. Pero dili pa subscribers, mga followers lang sa Facebook. So thank you sa pag view ninyo sa Facebook ug sa YouTube. So nakahit man ta karon og usa sa last two, no? Last two. So lipay na ta kay naa na tay usa. So hinaot nga mga po ta sa atong magagahom. Salig ta nga tagaan pa ta niya og mga hits. Okay. So adto na ta. Padayon ta. Muning mga numbers nga nagbaga, no? Nga duol kayo sa probability para magawas ugma. Sa nagbagang mga numbers nato, di nato kalimtan, respetuhan nato 719, 719, 719, 413, 413 ug 208, 208. Kaning 413, i-maintain na guna ninyo ng 413. Ay, kusog na nga number, no? 413 og kadtong 207. So naa man to kanunay. So 413 i-maintain ha. Adto na ta sa og 208, no? 719 numduman, 413 og 208. Okay. Ito ta sa power angle, magic angle og magic pair. Okay. Sa atong magic angle, atong magic angle, 9. Itong magic angle 9, 7, 8, 9, 7, 8 og 0, 2, 3. Ang gamit, angle or straight. Angle or straight. Na. 9, 7, 8, 0, 2, 3. Ang atong magic pair, tulo lang akong gihatag. Tulo lang siya, pero perte na siya ang kusuga, no? Ang magic pair nato 9 7 0 2 ug 7 8. So, ang kumbis, so sa 97 971. Ang sa 02 daghan sila, 028, 023, 021 and 022. Okay? Unya sa 78 781. So kaniha para ni sa old draws ni, pero sugod ni sa 10:30 AM STL North Cotabato. North Cotabato ni siya. Pero sa kuan, sa Swertres 2 PM. Tanan na na siya, tanan. Okay. Then maintain, pahabol 4 to 8, para pahabol 4 to 8 og atong i-maintain ang 207 kauban sa 413 ha, 413 i-maintain jud siya. So di man ta pwede magdugay kay dili ma sulod sa upload sa Facebook kung mosobra ta sa 10 minutes. Ang ako lang is kanunay ta nga mangandoy, then magsalig ta sa atong labong makagagahom o magpadayon, no? Og akong promise nga makapahit ta, nakahit na tag usa, no? Kahit na tag usa, 5 6. So Lunes pa na natay hit isa. I hope tomorrow maka hit pud ta ug maka straight ta, no? Maka straight ta. Basin ugma, feeling nako ugma maka hit gyapon ta og ay kanang nagtuo ko nga ugma maka straight ta. So ato lang saligan, no? Salig lang ta sa atong labong magkahom nga ugma lahat tanan ta, daghan ta ug tanan ta malipay. So sunda lang ang mga numbers nga akong gihatag. Nakahatag diay ko ganiha og 93, no? 93, pero 934, 936 wala na, 931. So lipat.
Sayang, na slide jud, no? 93 934, 936 nya 931 hinuon ang nigawas. So sige lang. Okay. So maayong gabii, bye bye, God bless sa tanan.